Hello po mga kalaki, syempre alas singko na po ng hapon at ngayon pong alas singko ng hapon, abay alam niyo po ba na mga masuswerteng two digit, uh, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers po ibibigay po natin ngayon na ito po ay mga combo lucky numbers, private lucky numbers at extra lucky numbers po na talaga namang sinumada po natin ngayon pong araw na ito. At gusto po namin ngayon pong January, isa ka po sa mapabilang sa mga book of winner namin na pwede namin i-post sa aming mga Facebook account. Ayan po mga kalaki, at syempre, ganda ng guhit ko, no? Ayan na. Astig! Dahil dyan mga kalaki, inuulit ko po mga kalaki, ang maswerte pong mga numero natin at mga lucky numbers natin ay eight at six. Ayan po, hindi po dapat tayo nagpapakawala ng eight pesos na barya sa bulsa natin sa kaliwa at six pesos po na barya po sa kanan. Pwede pong mabaliktad yan, basta po eight at six po na mga coins o kaya po mga eight at six na mga numbers na mga masuswerte po sa atin. Mag-open kayo ng mga business pag eight, mga six, ganon. Ah, tumaya kayo ng eight at six, mga date na ganon. Basta lahat ng eight at six, masuswerte po ngayon buong taon na to. Okay mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers, ngayon pong hapon na to, ibibigay ko na po sa inyo. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga two-digit lucky numbers natin. Tatlo pong ibibigay natin ngayon. At dalawa, uh, tatlong, tatlong two-digit, tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, abay kunin mo na at ilista mo na ang mga lucky numbers natin ngayon na pong uh, oras na ito. Okay mga kalaki, kunin mo na. Ito na po, umpisan po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-four at number nineteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-seven at number five. Ayan. At ang pangatlo po, number three at number six. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number two one six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number eight nine four. Ayan po mga kalaki. Syempre, at ang pangatlo po, number three five seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number six two three three. Ayan po ang una. At ang pangalawa po, number eight five one six. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po, number seven seven nine five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers natin ha. Takbo na po sa mga suki yung outlet at make sure po na nakarambol po ang two-digit, three-digit at four-digit para pa nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa mga baguhan po sa aming Facebook, ayan po sa mga nais po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, araw-araw po mga kalaki, dapat po nakafollow po kayo sa legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers. Tignan nyo po ang followers. Kung meron pong three hundred seventeen thousand followers, kami po yan check. At syempre po meron tayong second account, Aris Gatchalian po, at saka Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen sa picture. Ayan. Yan po yung legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na meron pong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Ganyan po dumadami ang mga followers natin sa bawat account kasi po legit na legit naman po na nakakapagpanalo tayo ng numero at pinopost po natin yan sa Facebook kahit i-check nyo po mga kalaki. Kaya ikaw mga kalaki, kung interesado kang manalo, tumutok ka na po dito sa amin dahil magaganda at mga magagandang mga tips at numero ang binibigay namin araw-araw po para po sa ating lahat. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala pong bayad ito ha. Pag in-upload po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At good for three months po ito. Kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. At syempre po, uh, make sure po na pag magpapamember kayo, at uh, makakausap nyo po ako, tatawagan ko kayo o tatawagan nyo ako para legit na legit na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin three days bago po natin palitan sa mga interesado. Magpa-member ka na, malay mo naman pag natutukan kong i-code ang birth month at birth year mo, isa pala yan sa mga swerte na mga papanalo namin at baka ikaw na uli ang mag-uwi ng milyon natin mga kalaki. Kaya okay mga kalaki, good luck po sa ating lahat at syempre eto na po, ibigay na po natin ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers ngayon pong alas singko po ng hapon. Ang five digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-six at number thirty-eight. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number fifteen, number eight, number twenty-nine at number thirty-seven. Ayan po mga kalaki ang pangalawa. At syempre, isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Gusto ko pong malaman yon ang six digit lucky numbers natin. Pwede po dyan ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, eto na po, kunin mo na. Ang six digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number seven, number thirty-six, number thirty-three, number five, at number twenty-nine. Ayan po yung una mga kalaki. At syempre, ito na po ang pangalawa. Number thirty-three, number thirty, number twenty-five, Number fifteen, number seventeen, at number eight. Ayan na po mga kalaki ang ating mga six-digit lucky numbers. Ayan, maraming salamat po sa mga tut-, pagtutok po sa amin sa panonood. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Ngayon po, ah, ingat-ingat po at dapat po huwag niyong pababayaan mga lucky numbers. Ilalaban niyo po yan sa loob po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Okay, shout out po sa family, ano to? Family mo, ano to? Family Monestero. Mo-, Family Monestero po ng Cubao, Quezon City. Hello po sa inyo sa Quezon City po, sa Family Monestero. Maraming maraming salamat po sa panonood sa aming mga vlog. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver naman po, dito po sa may, ano to? Aringay, La Union. Hello po sa mga taga Aringay, La Union. Huy, masarap po dyan. Kumakain po kami dyan sa may Jollibee dyan sa tapat po ng park. Ayan po mga kalaki. At syempre mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Inyong inyo po yan. Libre yan. Wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee. At syempre po, kung gusto mo sumali sa amin, bibigyan kita ng slot para maranasan mo namang manalo. Good luck mga kalaki at ingat! At syempre ngayon pong gabi, ngayon pong last draw, mananalo, mananalo, mananalo pa tayo. Claim it mga kalaki. Yun po ang gusto namin. Ngayong January bago matapos ito, ikaw po mapabilang sa aming Book of Winner. Good luck!